Ani, pagising na agad ah.
Pare, gutom na gutom na ako eh.
Bakit?
Hindi ako nakakain ng hapunan kagabi. Ayun, nagpaluto nga ako ng itlog doon kay Kuya Lito eh.
Ah, nagpaluto ka? Eh, teka lang.
Oo, oo.
Bakit?
Bayad yan yun na naman ng maraming ah, siyempre.
<laughs>
Ah. Bibili pa ako ng tinapay sa kakape.
Ba't?
Ipapalamang ko yun.
Yan na, ini itlog oh.
Asa?
Ano?
Paano yan, kuya?
Ba, bakit?
So ayun, mga idol, good morning. Ang init na ng panahon ngayon na ba? Summer na ah. Ano yan? Ba't ang lungkot, bay? Ani, pagising na agad ah.
Pare, gutom na gutom na ako eh.
Bakit?
Hindi ako nakakain ng hapunan kagabi.
Eh,
Ayun, nagpaluto nga ako ng itlog doon kay Kuya Lito eh.
nagpaluto ka? Eh, teka lang.
Oo, oo.
Bakit?
Bayad yan yun na naman ng maraming ah, siyempre.
<laughs>
Ay, gutom na gutom. Huwag mo na ano eh, nabibili pa ako ng tinapay sa kakape.
Ba't?
Ipapalamang ko yun.
Eh, ba't di ka pa ba talaga nakain?
Oo, gutom na gutom na nga ako eh, pre. Huwag mong papalagyan ng maraming asena.
<laughs> Oo na, sige na. Wala, wala.
Mamaya kasi.
Totoo ba yan? Hindi ka pa nakain?
Oo, pre, tingnan mo naman, nawawala dyan ko.
<laughs> Wala pa yan, ah. Partida, gutom pa yan.
Oo.
<laughs> Oo na, sige na.
Mabili na ako, pre, ah.
Oo, bilisan mo.
Oo. Basta, pre, huwag mong papalagyan ng maraming asin.
Oo nga, oo nga. Aba, <laughs> ang kulit ah. Nyaw, nyaw, nyaw.
Ah, nyaw, nyaw.
Kaya,
Ah, ano ba?
ano?
Bakit?
Nagpapaluto ng itlog si Cute.
Ah, nagpapaluto.
<laughs> Ano, baka may gusto kang gawin doon.
Oo. Ah, huwag mo na, Idol Mac.
<laughs> Bakit?
Parang gutom na gutom si Cute eh.
Oo nga, sabi nga sa akin, hindi pa daw siya naghahaponan.
Huwag na muna natin bawian, nakakaawa.
Hindi, baka lang kasi gusto mong bumawi. <laughs>
Eh, yan nga, eh, gustuhin ko man eh, parang lambot na lambot siya.
Sige, palampasin na natin yan.
Eh, palampasin na muna natin, Idol Mac.
Okay.
Much, much later.
Yan, luto na yung itlog.
Ah, luto na.
Ah, luto na. Wala pa si Cute eh.
Ah, wala pa ba dyan?
Oo. Ah, ito na. Ito na, kuya.
Ah, nandiyan na.
Ah. Ano, ang tagal mo.
Ang daming nabili kay Ate Sally.
Ay, Ate Sally ka pala bumili. Marami talaga nabili doon.
Oo, ang dami. Oo. Ay, kuya.
Andiyan sa loob.
Kaya Lito. Ito na.
Ayos na.
Kuya, yung ano daw, yung itlog daw ni boss. Baka, ang sarap niya. Talagang isa lang ah.
Ba? Pre, sakto lang ang pera ko eh, pang ano eh.
<laughs> Ani pa, hindi, buti nga, natututo ka na bumili ng sarili mo. <laughs>
Kaya nga, nakakaya naman eh, pre.
Eh, bakit? Ba't hindi ka nga pala kumain kagabi?
Pre, ano, nakagukos na tulog. Busog kasi ako ng hapon.
Wala, kala ko pa naman nagda-diet ka na.
Ah, hindi ko nga kaya, kung hindi ko nga kaya mag-diet eh.
<laughs> Ayan na, ini itlog oh.
Asa?
Ano?
Paano yan, kuya?
Ba, bakit?
Bakit ano yan?
Oh.
Oh, nilaga!
Bakit? Ano yan?
Oh.
Oh, nilaga.
Wala.
<laughs> Nilaga.
Mapapalaman ko pa dito yan.
Wala ka naman sinabi scramble eh. Ay, sabi mo basta iluto ko eh. Wala.
Wala, mali ka pala, Kit eh. Sinabi mo pala, lutuin lang eh.
May sinabi ka.
Basta, oo, sinabi ko, lutuin nga.
Oh, lutuin. Wala ka naman sinasabi scramble.
Oo nga, hindi mo sinabi.
Wala ka.
<laughs> Wala, niluto naman eh. No? <laughs>
Nakikita mo ba yan? Mapapalaman ba yan, oh?
Bukol, bukol.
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 Eh, ito nga usapan.
<laughs> Oo nga.
Sabi mo, lutuin ko. Eh, wala ka naman sinabi, kuya, pa-scramble nga.
Oh, yung pala eh.
Wala.
Saka nung namba.
<laughs> Ikaw pa si kuya.
Ako pa sinisisi mo, eh, doon ko magluto sa inyo.
<laughs>
Ay, siya. Ay, mo yung tubig na mainit.
Wala. Hindi mo kasi sinabi scramble eh. <laughs>